Okay, good morning mga guys. Nandito na naman po tayo sa umagang ito na nagpaparamdam naman sa inyo sa tuwing ako'y nakatapos na sa aking pag-vlog. Bihira ako mag-vlog ngayon mga ka-guys. Laging busy mga ka-guys dahil sa dami ng mga kalaban mga ka-guys. Dami ng mga kompetensya sa mga pandesal na yan mga guys. Nagsiikot na dati mga ka-guys. Mag-isa lang ako dyan. Dalawa, tatlo. Ngayon po mga guys, lima. Bali pito na mga ka-guys. Pampito na ako mga ka-guys. Alam niyo mga guys, ang lahat ng mga taong mga kompetensyang yan, walang maano ang sariling kaisipan na maganda. Ayan nga. Dahil kung ano ang nakikita na mas malakas na bintahan, gagayahin yan mga guys dahil nga sa nakikita nilang maganda ang kita sa pandesal, mga malunggay pandesal. Shout out sa mga malunggay pandesal na mga gaya-gaya. Mga naghahanap buhay din. Hindi natin mapigilan yan mga guys. Yan ang inaayawan ko mga guys, na sila na ang baguhan, sila pa ang nagbabawal sa akin. Yan ang masamang mga ugaling ganyan mga guys. Mga pinagsasabi nila, alam na daw na magpandesal na, nagtitinda pa. Samantalang di nila alam, ako ang pinakamatagal dyan. Ponduhan na yan mga guys. Mga guys, dito sa mga kalsadang ito, tinda-tinda na lang ako. Ayan mga guys, naman. Sunog na naman daw sa nabutas yata mga guys. Sunog na naman yan. Sunog. Hello, shout out mga ka-guys. Ayan mga guys, ayan sinasabi ko sa inyo mga guys, kung magtinda kayo, magkompetensya lang, huwag na kayo mag-away dahil hanap buhay yan. Huwag na kayo mag-away, manahimik na lang kayo. Sasabihin nyo, huwag na akong magpakita, babasagin daw mukha ko. Ay, yan ang pinakamasaklap na ugaling ganyan mga guys. Kayo ay walang puso. Pero sa inyo naman, para sa akin, ano naman takutan ko sa inyo na isa lang naman kinakain natin galing sa apoy. Okay lang kung apoy ang kinakain nyo, matatakot ako sa inyo. Mga ka-shout out na mga kamalunggay. Yung nag-away sa akin dyan, alam na daw na may tinda na, bakit magtitinda pa? Basagin daw mukha ko. Yun mga guys, shout out sa nagsabing ganyan sa akin. Yan. Ako hindi natatakot sa iyo. Kasi bakit? Di ka ba tatamaan ng aking kamao? Alam mo, kahit malaki ka, di kita uurungan. Pero ayaw ko makipag-away dahil lang dyan sa tinapay na pandesal na yan. Ang hinahanap ko dito, negosyo lang para sa pamilya, mga guys. Kaya wag mong sabihin, basagin ang mukha ko. Ano ito, buti? Hindi naman buti ito.
Kaya sinasabi ko sa inyo, pangit na ako, babasagin pa daw ang mukha ko. Dahil ako naghanap buhay lang naman matino. Na maging patas sa lahat ng mga mamimili mga guys. Ayan mga guys, ang masasabi ko sa inyo, manahimik na lang kayo, magtinda na lang kayo. Gusto nyo magkita na magkapera na may pamilya rin kayo. Huwag kayo makasarili kung gusto nyo. Dapat nga ako magalit, pero hindi ako magagalit dahil nga ito ay hanap buhay. Na gusto ko rin mabuhay ang aking pamilya. Yan ang sinasabi ko mga guys, manahimik na lang kayo. Huwag na kayo magbanta-banta. Huwag na daw ako magpakita. Nababasagin nga ang mukha ko. Bakit? Ano ito, bote? Ay, kalokohan yan mga guys. Yan naman ang bagyo. Ang dami na yan. Sunog-sunog. Kung saan lugar yan. Sabi nila sa Navotas. Dahil sa dami na. Dami ng mga kabahayan na wala namang pakialam ang mga may-ari ng bahay. Kaya nasusunugan or napatulog or nag ano na overheat ng mga ano, kuryente or mga kandila, may pinagmamakot-makot or nag-overheat na lahat ng mga gamit nila, hindi na chinicheck, kaya ganyan ang resulta, nagiging ano ang sunog sa lagi, lagi, lagi yan, laging aw-aw ang mga ano, laging mga ano ang Manila na ito, puro lang kasunugan dahil nga sa hindi man iniingatan ang kanilang bahay. Shout out sa lahat ng mga gamit, mga materyales na mga hindi na kailangan, huwag nang gamitin dahil yan mag-overheat, sigurado talagang sunog ang kinalabasan. Ayan guys, shout out sa inyo. Yan ang payo ko sa inyo. Lahat ng mga makakumpetensya ko, manahimik na lang kayo. Kung gusto nyo maghanap buhay, maghanap buhay na lang. Yan nga mga guys. Kaya naabot ko to sa public ang mga kapanood nito. Pakishare na lang po. Ang lahat ng mga makasariling tao, yan ay walang puso. Dahil nga naghahanap buhay, na samantalang sila na nagkumpetensya sa akin, sila pa ang galit sa akin. Ay, ka-idol, ayan ang aking suki, dumana. Ako, hindi ako makipag-away. Hinahanap ko hanap buhay, magkaroon ng pera para maipadala ko sa aking mga pamilya. Ayan mga guys. Pati po, wala akong pakialam sa inyo. Kung anong sabihin nyo, basta ako, patas. Hindi ako nag-agrabyadong tao, nakagaya nag-agrabyado kayo. Kung gusto ko lang mumura sa inyo, sus, hindi na. Wala man pala sa inyo pag kayo pinatulan. Mga guys, pakisubscribe na lang at pakishare ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, noong panahon ng aking pagsimula. Ngayon din, salamat na lang sa lahat ng mga manonood na nagla-like at nag-share at mag-subscribe. Thank you mga guys. Nandito na lang ang aking ano, Masasabi, ingat na lang lagi sa lahat. Ayan mga guys, malapit na naman ang Valentine's. Ano kaya ito? Nandiyan na naman mga guys. Ayan mga guys, tumutunog-tunog naman habang malayo pa dahil nga sa sunog na yan. Yan mga guys, daanan natin. Padaanan natin sila. Ayan mga guys. So, tumabi na kayo. Huwag na kayo makipagsabayan. Si truck na makipagsabayan pa. Yan mga guys, nagmamadali. Kung masagasaan ka niyan, nagaya na ng nakaraang buwan, mayroon na nagdaan na mga ano, na mga ganyan, ng isang motor nakipagsabayan, ay nahagip yung paa, oy nalaslas mga guys, kahit nakapantalon na, nasugatan pa, di na nakalakad, laki ng sugat mga guys, shout out. Kaya kung mga ganyan, mga tumutunog na mga ganyan na mga bumbero, kailangan maghinto na kayo dahil hindi kayo tatantanan yan, hindi kayo titigilan yan dahil ano ang pinakamahalaga, yung inuuna, yung masusunog na maramihan kaysa isahan lang, kaya kayong bayaran pag kayo namatay mga guys. Kaya ingat na lang tayo mga guys. Kaya masasabi sa inyo, huwag na makipagsabayan. Pag dumaan ang bumbero, huminto na lang kayo. Shout out sa lahat na mga sasakyan na nakipagsabayan. Thank you. Nandito na sa Concepcion. Concepcion, Malabon mga guys. Ayan na naman po, dadaan na naman. Hinto na naman tayo. Dami na naman yan. Tumutunog-tunog na. Wow, wow, kailangan gumilid na talaga. Huminto na. Oh. Ano yan? Maraming salamat mga guys. Nandito sa McDo. McDo, mga guys. Share na rin at subscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Good morning to all of you. Thanks. God bless sa lahat ng mga bumili sa akin.